Hello mga beshi! Happy Sunday everyone!
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Pero bago yan, pupunta po akong magsisimba ngayon. Ayan, nandyan na po ngayon ako sa LRT. O, diba? Ang taas. Ang taas mga beshi. So ayan, naghihintay na po ako ng LRT papunta sa Pasar Seni. Ayan, nakarating na po ako sa Pasar Seni. So nilakad ko na po papuntang simbahan. Mga 20 minutes siguro yung nilakad ko guys.
Nag-offer ka?
So ayan na po yung St.
Ano i-offer mo?
John Church, Christian, Katoliko po yan.
Badi, makan.
Marami din po mga nagsisimba dyan ng mga Chinese, Indian, ganun. Siyempre, especially mga Pilipino.
Ala ni nagmamayat eh.
So sa labas po ng gate ng simbahan, may mga nagtitinda po ng mga ukay-ukay, mga pagkain, ganon. May mga kandila din dyan na nagtitinda. So ayan po yung harapan ng simbahan. Malaking simbahan po yan. Catholic Church, St. John. Ayan.
Panak pa umisbo.
Ayan na nga, papasok na nga ako sa loob.
Diya likod.
Ang dami ng tao guys kasi ano ng oras dyan eh. 9 something na yata. So ayan, pumasok nga ako sa loob pero doon lang ako sa gilid nakatayo kasi marami ng taong nakaupo.
Until we get to our Pope Francis.
Ganon. Ayoko naman silang maistorbo na uupo ako sa gitna, ganon.
So, 11 o'clock Mass will be celebrated in the So if you want to join that Mass, please do so.
Ayan, diba? Ang daming tao, mga beshi. Oh, diba ang beshi niyo?
This month we will not have
Pak, ganon. <laughs> Charot. Ayan na mga beshi. Natapos na rin ang simba. Ayan. Hindi ko na kasi naumpisahan kasi late na ako dumating. Malayo kasi ang aking pinuntahan mga beshi. Ayan. Oh. Ayan guys. Tapos na ang simba. Ayun. Pwede nang gumala. Thank you for watching mga beshi.